Sa usapin pa rin po ng defense, mga kabombo, ang Armed Forces of the Philippines handa raw hong magbigay ng seguridad o ito yung tinatawag na security assistance sa mga nakatakda muli ng mga kilos protesta ngayon pong Oktubre hanggang yan sa may buwan po ng Nobyembre. Maki-update po tayo sa linya ni Bombo Bea Peniza.
Nagpahayag ng kahandaang magpaabot ng karagdagang seguridad at assistance ang Armed Forces of the Philippines para sa gaganaping mga kilos protesta ngayong Oktubre at Nobyembre kontra sa korupsyon. Sa isang panayam, inihayag ni Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla na bagamat mayroon silang gagawing mga adjustments mula sa mga ulat na kanilang natanggap nitong nagdaang kilos protesta, pareho lamang sa naging kilusan noong Setyembre twenty-one ang magiging paghahanda nila para naman sa mga susunod pang gaganaping malawakang protesta. Anya, ang pangunahing mangangasiwa pa rin kasi sa seguridad at kaayusan ng mga kilusan na ito ay ang Philippine National Police, kung saan handang magbigay ng law enforcement operations ang sandatahang lakas para matiyak ang peace and order sa mga rally na ito.
Uh, for this, no, napatunayan naman na natin yan even in the September twenty-one. Same lang din yung magiging preparations natin, eh, although mag-adjust tayo syempre based on uh, kung ano yung mga reports that we get. But uh, for this, ang lead natin uh, is the Philippine National Police, and uh, Armed Forces of the Philippines will support in law enforcement operations and uh, uh, ano, no, peace and order.
Kung sakali naman na magkaroon muli ng mga panawagan na tumaliwas sa kasalukuyang liderato ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior, pagtitiyak ni Padilla nakalatag na mga kakailanganing contingency plans ng kanilang tropa para sa kahit anumang kaganapan sa araw na maglunsad muli ng protesta ang iba't ibang progresibong grupo. Kasunod nito, nanindigan ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas na naipakita na mismo ng kanilang tropa na matagumpay nilang nalampasan ang mga panawagan tumaliwas at bawiin ang suporta ng tropa ng militar sa Pangulo. Ito lamang anya ay nagpapakita na patuloy silang magiging tapat sa kanilang sinumpaang mandato at maging sa konstitusyon.
Sa side ng Armed Forces of the Philippines, of course, we have contingency plans that are in place for any eventuality. Some retired officers were reaching out to young commanders or even floating the idea of a coup d'etat or a military junta. Kung ito yun, no? Uh, naipakita naman natin that during this time, the Armed Forces of the Philippines has stood firm on this. Uh, ang pagkabanggit nga dito eh, this was a litmus test for the Armed Forces of the Philippines and we came out victorious. So for this, no, confident naman na ang ating Chief of Staff that uh, no one in uniform would heed that call.
Samantala, patuloy naman na naninindigan ng sandatahang lakas at kumpiyansa rin si Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo S. Brawner Junior na wala sino man sa kanilang hanay ang magpapadala sa mga ganitong panawagan at, at maging mga ingay sa politika. Mula dito sa Quezon City, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Bea Peniza, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.